Paano nagva-viral ang isang video? Ayan, curious ba kayo kung paano nagiging viral ang isang video? Ayan, today isi-share ko sa inyo guys ang mga nangyayari para mag-viral ang isang video. So makakatulong ito guys para malaman ninyo kung ano yung pinagdadaanan ng isang video bago siya maging viral video, okay? So unang-una guys, sino ang nag-check para mag-viral ang inyong video? Ito yung tinatawag nating algorithm. Yung algorithm is the system o ito yung software, okay, na machine or computer na nag-check ng lahat ng ating mga video, okay? So yan yung mag-check kung magva-viral yung video mo o hindi. So meron dalawang distribution na pinapakitaan ng ating mga video kapag ina-upload, okay? Ang unang-unang distribution na papakitaan niya kapag halimbawa tayo nag-upload, halimbawa nag-upload tayo ng isang video at meron tayong 1,000 followers, okay? So, yung pag-upload natin ng unang video na yon, ipapakita niya yon doon sa mga active followers mo. So, kung meron kang 1,000 followers, tas kung ilan lang yun ng mga active dyan, ipapakita niya yan doon sa mga active and might be ilan sa mga non-active. But ipapakita din niya yan doon sa mga taong nag-engage o nanood ng mga videos mo recently, yung pinaka-recent, pero hindi nag-follow. So, ipapakita niya yun din doon. So, sa mga followers mo at sa mga nanood ng mga videos mo recently na nag-engage sa iyong mga videos. So, doon niya yun ipapakita. So, ngayon, pag-upload niyan and pinakita niya na yun, yun yung tinatawag natin na impressions. So, yun yung impressions, pinakita niya dun sa certain tao, ilang tao na followers mo at mga nag-engage sa'yo. Yun yung kanyang impression, ilan yung impression niya. Halimbawa, doon sa impression na yun, nagkaroon ng 500 impressions. Ibig sabihin, pinakita niya sa 500 na tao. Okay? Yun yung impressions niya. And then, out of that 500, ang halimbawa, ang nag-engage is 100. Tapos, so i-check niya, so basically, ang click-through rate niya, CTR, nung 500 impressions na yun is 100. So, ilan yung nag-respond? So, eto yung percentage ng click-through rate na nag-impression ako ng 500, 100 yung nag-respond. So, yun yung kanyang click-through rate, gaano kataas yung nag-respond. So, kung halimbawa ang nag-respond is 300 people out of 500, so mataas yung click-through rate niya. So, ibig sabihin, magandang start na yan. So, pangalawa, so pag mataas na yung click-through rate mo, marami yung nagki-click ng video na yon nung pinakita ni Facebook. So, magandang ano na yon, magandang signal na yon. Second signal is, gaano katagal pinapanood yung video mo. So, kapag matagal na pinapanood yung video mo, nagsisignal niya yan sa algorithm na this video is good kasi matagal pinapanood ng mga tao. Pero kung on the first 3 seconds, nag-skip na kaagad sila, so that's not a good video. So yun sinasabi ni algorithm na this is not a good video and this is a good video kapag medyo matagal na pinanood. And pangatlo, yung engagement niya. So nag-comment ba sila? Nag-likes ba sila? Or nag-likes, nag-heart, or kahit angry, it's still an engagement, di ba? And nag-share ba sila ng video? So marami guys akong nakikita na napakaraming views pero konti ang comments, okay lang. Pero marami ang yung mga nagla-likes, mga nag-heart, so marami yung kanyang reaction. So mas maganda din na magkaroon siya ng maraming reaction kaysa comments, nakikita ko yan. And also maraming shares. So yun yung nakikita kong tatlo na magsisignal kung yung video mo is ipapakita sa second distribution. So, nandito tayo muna sa distribution 1, sa phase 1, sa mga followers mo. So, titingnan niya kung dun sa impression na binigay niya sa 500 people, ilan ang nag-click, which is 100 ang nag-click. And then, kung gaano nila pinanood. Kung halimbawa, matagal nilang pinanood yung video mo, and then nag-engage din sila, nag-engage sila, nag-comment sila, nagustuhan nila, yun na yung signal for the second distribution. Pero kapag mababa yung click-through rate mo, mababa yung panonood ng video, pagpanood nila sa video mo, 3 seconds pa lang nag-exit na sila, tapos kukonti yung engagement mo, then magda-drop na yun doon. Mag-i-stop na yung video mo. Hindi niya na yun ipapakita sa iba kasi mababa yung kanyang engagement. So, yun na yun. Mababa yung engagement, wala ka ng views, 100 views ka lang, and that's all. Thank you. Bye. Yun yun. Now, kung yung video mo is mataas yung click-through rate, pinanood ng matagal, nag-engage yung mga tao, nag-share sila, nag-like sila, nagko-comment sila, and then proceed na tayo dito sa distribution 2. So ngayon, ipapakita niya na to sa mas maraming tao. Ipapakita niya to dun sa mga taong hindi mo followers, pero might be interested in the same subject or same content na ng video mo or have watched similar content. So kapag nagustuhan nila to, halimbawa nag-test siya na ipakita sa 5,000 more people, and dun sa 5,000 more people na impressions niya, halimbawa malaki yung mataas yung click-through rate mo doon, marami yung nanood ng mahaba, and then magpo-proceed na siya na ibigay siya sa mas maraming tao, more 5,000 na magpo-proceed na siya sa 20 or 100,000, yung third phase, which is your video going viral.
So, yun guys, yun yung mga parameters niya para malaman kung yung video mo is magva-viral or hindi. So, isipin natin, tandaan natin pag mag-upload tayo ng videos na gaano nila, so kailangan talagang may hook ka dun sa video mo para panoorin nila and mag-comment sila and mag-share sila, 'di ba? So, medyo magkaiba ang pagiging viral ng isang Reels, ng isang short video at isang long form video. So mostly this, etong sinasabi ko na click-through rate, panunod na mahaba, of course, engagement is same as Reels, are more of para sa mga long videos. Pero kasi sa ating mga Reels, magkaiba yung kanyang mga parameters. Kasi nga, syempre sa Reels, pwede tayong gumawa ng 4 seconds lang na video, di ba? So, paulit-ulitin na nila yan. So, ibig sabihin, habang binabasa nila yung hook mo, yung hook means yung caption mo, 'di ba? Na ang haba ng caption mo na hindi nila natapos within that 4 seconds. So, syempre uulitin na nila yan. So, and then marami yung nagki-click kasi maganda yung thumbnail mo, so mataas yung click-through rate niya. So, kaya nag-viral yung videos mo. So, kaya ayun guys, yun yung dapat nating tandaan para malaman natin kung bakit nagva-viral yung mga videos. So, kailangan mataas yung click-through rate niya, kailangan mataas yung engagement at pinapanood siya ng mahaba ng mga tao. So, pinaka-importante dyan guys na unang-una is yung click-through rates natin. Kaya kailangan maganda yung inyong or yung thumbnail kailangan. Alam niyo yung thumbnail, di ba? Yung unang picture na nakikita niyo sa mga videos. Yun yung tinatawag na thumbnail. Kaya kailangan nating matuto, which I will discuss in my next videos, yung importansya ng paggawa natin ng thumbnail and yung thumbnail na yan sa Reels. Kasi yung sa Reels na yan, pwede natin yung piliin kung bibigyan tayo ng chance, which we will tackle on our next video. Ngayon na naiintindihan nyo na siya, now alam nyo na kung paano gawin yung videos ninyo na para maging attractive siya at maklik ng mga tao at mag-viral, di ba? So, ayun guys, yung sharing ko for today. Kung hindi pa po kayo naka-follow sa aking channel, please follow. Pakishare na din po ng ating video para madami ding makaalam. So that's all for today. Thank you all for watching and see you next time. Bye!